Salamat, bro. Ask ko lang paano papalitan yung boses kasi yung ibang vlogger, ganda ng boses. Sa akin, pangit. Hihi. Ayan, ang sagot ko sa kanya, anong klaseng boses ang gusto mo? Voice over ba? Tapos ang reply niya, gusto ko natural na boses ko pa din, pero yung may dating. Ayan. So ang ibig niya sabihin, yung mga videos niya, parang gusto niyang lagyan ng twist yung kanyang boses sa video. Gawin po natin yan dito sa CapCut. Tara, let's go! Ayan, nandito na tayo sa may CapCut. Na-import na po natin yung ating video. I-play po natin para marinig niyo po yung tunay na boses. Adobong manok ang ulam namin ngayon. Ayan po yung original boses po natin. Para mapalitan po natin yung boses, magandahin natin yung boses natin. Dito sa baba, pindutin mo lang itong gunting, itong edit. Then scroll ka lang, hanapin mo lang dito yung voice effects. Ayan, dito po. Pag pindot mo ng voice effects, ito na po yung mga choices mo, no? Lahat yan po pwede mong pagpilian yan kung ano pong gusto mo dyan.
Adobong manok ang ulam namin ngayon.
Ayan. Ito pong si Trickster, siya yung madalas na nagba-viral dito sa social media. Yung mga inilalagay nilang boses ngayon. So ikaw pa rin ang pipili kung anong gusto mo dyan. Try natin si JC.
Adobong manok ang ulam namin ngayon.
Napakaganda nitong kay JC, no? Bagay na bagay sa boses ng babae. Ayan, pag okay ka na dyan, pindutin mo lang itong check. Saka mo na export. Ayan, so shoutout po muna natin si Ma'am Creed Oligario. Siya po yung nag-request nitong video na ito. Kung nagustuhan niyo po itong video na ito at may natutunan po kayo, pakishare na lang din po para mas marami pa pong matuto dito sa video na ito. Maraming salamat po. Lalong-lalo na po yung mga baguhan sa pag-i-edit at yung mga baguhan sa paggawa ng content na gusto gumamit ng voice effects, no? Maganda, maganda yung tutorial na ito. Pakishare na lang po.